Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Masaya ang mga manonood, maliban kay Isagani na nakatanaw kay Paulita habang katabi sa palko ang karibal na si Juanito.
Paano ito? Iyon ba ang mga taong bundok na iyong sinasabi?
Hindi. Nagkamali, nagkapalit.
Umubo si Juanito dahil sa pagkahiya.
Wala. Hindi taglay ng Pranses ang mayamang tunog at tamis ng wikang Kastila, sapagkat huwag nating pagkamalan ang salitang mananatsak at madaldal sa lahat ng bayan o sa lahat ng pook na tinitirhan ng mga tao.
Aba, huwag naman. Si Victor Hugo.
Si Victor Hugo, kaibigang Pecson, kung makataman ay dahil din sa Espanya. Aking kalapati, ang sulat mo ay dumating ng huli sa panahon. Paparoon ako sa teatro at hihintayin kita sa paglabas. Ang maamo mong munting kalapati, Custoding.
Nakadama ng kawalang pag-asa ang mga estudyante sa balita.
Kay buti ng taong iyan.
At upang makitang tayo'y kasali sa pamamahala sa akademya, ay iniatang sa atin ang paniningil ng mga abuloy at ang hulog.
Mga kabesa de barangay, tayo kung gayon.
At ang lalong katawa-tawa, ipagdiwang pa raw natin sa pamamagitan ng isang salo-salo.
Hindi pumunta sa teatro si Basilio. Nanatili siya sa bahay ni Kapitan Tiago upang alagaan ang malubhang kalagayan nito. Habang binabasa niya ang kanyang aklat hinggil sa medisina, dumating si Simon.
Kumusta ang may sakit?
Ang buong katawan ay nakalata ng lasong apyan. Bukas o makalawa ay maaaring mamatay. Isang sulak ng kalooban ay maaaring makamatay sa kanya.
Katulad ng Pilipinas.
Nang mga sandaling iyon ay tinugtog ang ika-10:30 sa orasan. Kinilabutan si Simon at pinigil ang pagsasalita ng binata.
Sa loob ng isang oras ay magsisimula ng himagsikan sa pamamagitan ng hudyat ko. Bukas ay wala ng aral-aral, wala ng unibersidad, wala nang makikita kundi patayan. Ako'y nakahanda at natitiyak ko ang aking tagumpay. Kapag kami nagtagumpay, lahat ng taong hindi tumulong sa amin bagaman may kayang dumamay ay ituturing naming kaaway. Basilio, ako'y naparito sa iyo upang ihandog ang dalawang bagay, ang iyong kamatayan o ang iyong kinabukasan.
Ang aking kamatayan o kinabukasan?
Sa pamahalaan ka ba o sa amin? Sa mga sumisiil sa iyo o sa iyong bayan? Magpasya ka at hinihingi ng panahon. Naparito ako upang iligtas ka, alang-alang sa mga alaalang nag-uugnay sa atin.
Sa piling ng mga maniniil o sa aking bayan? Ano ang dapat kong gawin?
Isang bagay na napakadali. Sa dahilang pamamahalaan ko ang kilusan ay hindi ko maiiwan ang alinmang labanan. Samantalang ang kaguluhan sa iba't ibang pook o syudad ay pamumunuan mo ang isang pangkat. Gibain ninyo ang pintuan ng Santa Clara at kunin mo roon ang isang tao na liban sa akin at kay Kapitan Tiago ay ikaw lamang ang nakakikilala. Hindi ka malalagay sa panganib.
Si Maria Clara!
Si Maria Clara! Ibig ko siyang iligtas, kaya ako bumalik at inibig kong mabuhay. Hinangad ko ang himagsikan sapagkat ang himagsikan lamang ang makapagbubukas sa akin ng mga pinto ng kumbento.
Ay! Nahuli na kayo! Huling-huli na!
At bakit?
Namatay na si Maria Clara.
Hindi totoo. Buhay si Maria Clara. Nararapat na mabuhay si Maria Clara. Iya'y duwag na pagdadahilan. Hindi siya mamamatay at ngayong gabi ay ililigtas ko siya o bukas ay patay ka.
May ilang araw dinapuan siya ng sakit at ako'y laging dumadalaw sa kumbento upang makibalita. Tingnan ninyo, narito ang liham ni Padre Salvi kay Padre Irene. Si Kapitan Tiago ay magdamag na umiiyak. Hinahagkan at humihingi ng tawad sa larawan ng kanyang anak, hanggang sa humantong sa labis na paghitit ng apyan. Kaninang hapon po'y tinugtog ang agunyas para sa kanya.
Patay na! Nang hindi ko man lang nakita. Namatay na hindi man lamang. Ako'y nabubuhay ng dahil sa kanya. Namatay na nagtitiis.
Pagkawika nito, pumanaog si Simon sa hagdan. Narinig ang tinitimting sigaw kaya't ang binatay tumindig sa kinauupuan na namumutla't nanginginig. Ngunit narinig ang yabag na papalayo at ang pinto sa ibaba ay bumalagbag sa pagkakasara.
Kinabukasan, araw ng Huwebes, bago lumubog ang araw ay naglalakad si Isagani sa Paseo de Maria Cristina upang tuparin ang tipanan nila ni Paulita. Natitiyak ng binata na pag-uusapan nila ang mga nangyari ng nakaraang gabi. Hihingi siya ng paliwanag.